Hi guys! Ayan, so magandang magandang hapon po sa inyong lahat. Ang oras po ngayon isa sa mga 3:30 na po ng hapon. So ngayon guys, isa sa mga i-share ni Kindness naman po, dahil nga po is sa mga nakaraang vlog ko po, yung tungkol po sa bagyo dito sa Japan. So naisipan ko po siya guys, dahil nga po nagmamadali ko po, yung tinanim ko po na okra at alugbati is minamadali ko po silang in-harvest kasi nga po maabutan tayo ng bagyo. So naisipan ko, hindi lang dahil sa may bagyo, itatry ko po na magtanim naman ng alugbati ngayon sa loob po ng aking bahay. Ayan. So ito po ay gagawin ko guys dahil parang i-eksperimentuhan ko lang siya, obserbaran ko lang siya. Kung kapag taglamig po, yan, winter, kung kaya ba niyang mabuhay lang sa loob po ng bahay. Dahil nga po, naka-heater naman tayo. Ayan, so kahit papano guys, ang inisip ko kasi, instead na bulaklak yung itanim ko, why not itry ko magtanim ng alugbati po sa loob ng aking bahay. Ayan, so syempre guys, kailangan na natin i-maintain yun kapag may mga dahon na siya para hindi siya masyadong mag-scattered guys. So, isa ito sa mga isinishare ko lang po talaga guys. Ito ay mga plano ko lang, gustong-gusto ko lang talaga siyang gawin kung ano ba talaga yung kahinatnan. Ayan, kapag kung mabubuhay ba talaga siya, makakapag-survive ba talaga siya kapag sobrang malamig na po sa Japan na nilagay natin mismo sa loob ng bahay. So that's why po ang gagamitin natin is paso. Ayan, so paso po yung ilagay natin. So syempre guys, kapag paso po yung ilagay natin, yung flooring po ng ating bahay kapag didiligan natin siya, masisira po siya. So that's why nagbumili din si Kindness nito. So bali 6 po ito guys na paso ang binili ngayon ni Kindness. Ayan po. So thank you po sa mga nakapanood po ng aking mga vlog noon na kung saan bumili ako ng materialis nito guys. Ayan, so ito po ay 6 na paso, pero gawin ko po itong 7. 7 po ang paso na gamitin natin kasi may ilagay ako sa gitna din. Ayan, so at paano ko ba ito i-arrange? Ayan, so ito po guys, abangan niyo po ngayon guys ang aking mga gagawin po sa loob ng aking bahay, kung paano ko ba ito i-set up po sa loob ng aking bahay. Alright? Yan po. So kaya ako may binili din na lupa. And then, ang itatanim natin nga po, ayan, ang ating alugbati. Ayan, so ito po ay galing mismo sa aking ini-harvest din po dito. So kumuha lang po ako guys. Ayan, pakita ko lang po sa inyo ng malapitan.
Ayan po. Okay, so kumuha lang po ako guys ng ilang piraso niyan para ating itanim. Yan, so kahit man na taglamig na po, September po ngayon, October, last week ng September, October, start na naman po ang taglamig sa Japan. Kaya ito, alam kong mamamatay na rin po sila. Kaya why not try natin magtanim sa loob ng bahay? Okay? <laughs> Excited si Kindness guys. Ayan. Kung at least kahit paano kapag taglamig na buhay sila, o di ba walang nawawala sa atin, makakapag-harvest at makakapaggulay pa tayo ng alugbati. Okay? So, ayan guys, simulan na po ni Kindness ngayon nga lagyan muna natin ng mga lupa. Ayan. So, bakit may puti po na paso? Siya lang ang naiiba. O, di ba? <laughs> So, abangan nyo guys kung paano ko po to sila i-set up po sa loob ng aking bahay. Ayan. So, ito ang ginawa ni Kindness is, sinishare ko lang po talaga sa inyo guys kung ano ba yung mga naisip ko, ano yung mga plano ko. Okay? Ito. Alright. So, itong lupa na to guys ay, syempre, binili na naman ni Kindness. Hindi ektaryang lupa, kundi sako-sako lang. Yan. Lagay muna natin. So, lagyan natin ng mga lupa ang ating paso. Okay? Wow. Itong kaayo guys, ang atong yuta. Itim na itim. Okay. Yan. Sana mabuhay sila guys, no? Na ano, kahit taglamig. Okay. Ayan. Okay guys, malapit na tayong matapos. Yung mga kulay blue po natin na mga paso, tapos ko na pong nilagyan guys. Yan. Tapos ngayon naman yung ating puti na paso, di ba? <laughs> Di ko na ba isingot Kindness, grabe. Ayan, mukhang sobra po yung lupa natin. At least buti na yung sobra guys, kaya wala mang problema. Marami pang paggagamitan yan dito. Yan. Oha. Wow. Excited na si Kindness guys. At nakapagtanim na naman tayo sa paso. So, obserbahan natin guys kung okay ba talaga ang result natin dito. Okay. Sana no. At kahit pa paano pagtaglamig, makapag ano ako ba no? Makapag-gulay-gulay tayo ng alugbati. Yan. Okay. Alright. Tapos na tayo guys maglagay ng lupa sa paso.
Alright guys, this time po is itatanim ko na po yung ating alugbati. Ayan. So sa isang paso po, dalawa po yung ating itatanim na alugbati. Ayan. Excited sa Kindness. <laughs> Diba? Tapos oh, cute kaya itong pangtanom-tanom sa itong alugbati guys. Anaw na siya guys, oh. So, kay pareho naman sila ka ano, katag-as, diba? So, nagbutas lang po si Kindness. Ayan. Tapos, ganyan. Diba? Oh, may tanim na tayo guys. Tapos, butas ulit. Ganyan lang siya guys. Then, lagay natin. So, may tanim na tayo na alugbati sa paso. Alright? <laughs> Yan guys, ito po yung ginawa ni Kindness. Parang sukat natin kasi magkapareho nga lang po. Katulad ng po sinabi ko kanina. So, pinakita ko lang po sa inyo ng malapitan. Ayan, tapos ito din. O, diba? Dali ra kayo, oh. Bangag kudasay lang. Ayan. Ganyan po. Okay. Oh. So, sinadya ko to guys na pinatayo dahil nga po may ilalagay ako nito balang araw. Ayan. Syempre, update ko po yan sa inyo guys kung ano ba yung lalagay ko dito. Okay? So, ayan guys. Ito yung parang naging result niya. Katulad niyan, lagay lang tayo. O, diba ang bilis? Paint po ito <laughs> guys. Ayan. And then, ganyan lang siya. Diba? Tapos ito naman, ganyan din. Oh. Tapos yung isa naman. O, diba? Sana mabuhay ito guys, no? Sa ato natin, paso natin. Tapos yung ito, ganyan. Okay, so ganyan lang po ang style ni Kindness. Napakasimple. Kung nagtatanim tayo sa loob ng bahay ng bulaklak, why not? Try naman natin yung gulay. Okay? Okay guys, tapos na po tayo. So this time naman, pakita ko po sa inyo kung paano natin to ilagay sa loob ng bahay. Okay? Ayan na guys, tapos na po tayo guys. At kung napansin nyo po, umulan na naman po siya. So this time po is, kahit paano natapos na po natin guys, tamang-tama is bago po bumulusok yung pong malakas na ulan at hangin, natapos po tayo. Ayan, talagang inano yung hindi siyang oras. Ayan po, so ilalagay na po natin ngayon sa loob po ng bahay. Right?
Alright guys, pasok po tayo po sa loob ng bahay ni Kindness na masyado pang makalat. So ito naman po yung guys, ang aking piniprepared po ngayon na paglalagyan po ng ating mga paso. Ayan. So yung naitanim natin na alugbati. So yun po guys, ang purpose ni Kindness. Kaya may ganito na kasi ako guys na hindi ko naman siya nagagamit. Kasi noon tinaniman ko to ng bulaklak. Yan. Pero ngayon, namamatay na nga yung mga bulaklak ko. Kaya ito naman ang ipinasok ko siya. Ito yung naisip ko na paraan. Magtanim naman po ako ng gulay. Ayan. So, oobserbahan ko po ito. Ayan. Kung effective po siya na nasa loob po ng bahay na gamit natin ay heater kapag sobrang malamig na po ang klima dito sa Japan. Dahil nga po ang alugbati po, nabubuhay lang po sa Japan ng summer. Yan, hindi po sa taglamig. So, dumidiskarte na lang po si Kindness. Okay? Ayun guys, nandito na tayo ngayon sa loob ng bahay. So, ito po yung pinakita ko po sa inyo. Grabe, sobrang pawis ko na po <laughs> guys talaga. So, pinakita ko po lang talaga to sa inyo guys. Ang ganda rin po ng, katulad po ito guys, bagyo. So, may paparating ng bagyo. Naisip ko po kasi ito guys, parang, alam mo yung may makukuha rin tayong lesson na kapag may mga ganitong, mga ganitong mga kalamidad, bagyo, lindol, minsan makaisip rin pala talaga tayo kung paano tayo magtanim, lalo na sa bansa na hindi po pareho ang klima. Pabago-bago po, katulad ng alugbati na nabubuhay lamang tuwing summer. So dahil sa bagyo, nagmamadali akong i-harvest ko po yung aking gulay na okra at alugbati. So isa po na naisipan ko, why not magtanim ako sa loob ng bahay? Ayan. So yan po ay naisaisip ko lang po talaga guys kung effective po ba talaga siya. 'Diba? So i-update ko po sa inyo talaga yan guys. Okay, so set up muna natin to guys at lalagay ko na ang aking mga tinanim. Alright guys, excited naman si Kindness. At this time is lagay ko na po sa mismong loob po ng bahay ko po. Okay? Tan, tarang, tarang, tarang. <laughs> Okay. So, di ba guys, instead of bulaklak, why not gulay, di ba? Try naman natin.
So, ayan guys, ipakita ko lang po sa inyo. Ito pa yung purpose ko. Ayan. Ayan po. So, sa Pilipinas, ganun din naman po yan guys. Alam ko po na kapag maglagay tayo ng mga bulaklak talaga, kapag para madidiligan or mga halaman, ano man yung ilagay natin sa loob ng bahay. So, kailangan talaga may pang-support guys para pag madiligan natin, palagi lang silang hindi matudumihan o magkaroon ng tubig yung ating flooring. Alright? O, diba? Okay. So, inani ang magtanim guys. Exercise po pala talaga siya. Okay. Wow. <laughs> Excited si Kindness, oy. Ang ganda pa nito guys kasi kapag naging successful po ang kanyang pag nabuhay po talaga siya sa malamig. So ibig sabihin nito, kapag nag-summer na, pwede natin ilagay sa labas. Ayan. Then, anytime guys, pwede rin akong magtanim. Kasi dito na ako kukuha, hindi na ako bibili pa, di ba? Kung sakaling mabuhay po siya, pwede naman ako magtanim ulit sa aking bakuran mismo. Okay? Alright. Tapos na tayo guys. So tamang-tama lang talaga yung ano, binili ko ng mga sizes po ng ating mga paso guys. Ayan. O, diba? Ay! Perfect! <laughs> Okay. Then, sara natin yung pintuan guys. May dahil naka-aircon po tayo. Alright guys, at ito naman si Kindness. Sobrang happy ko po. Tuwang-tuwa talaga ako na naisipan ko po ito guys. Ayan, so buti na lang talaga. Muntik ko na kasi itong itapon guys, yung ating lagayan po ng mga paso ngayon. Kasi nga sabi ko, wala naman akong bulaklak. And then gusto ko lang magtanim talaga sa lupa. Pero hindi ko nga po akalain talaga na magagamit ko pala siya ngayon mismo sa loob ng aking bahay. Ayan, and so excited ako guys. At syempre bago tayo alis si Kindness guys, punta sa work o saan man yung lakad natin, palagi kasi akong dumadaan dito mismo guys sa aking altar. Ayan, nagdadasal ako palagi bago tayo umaalis ng bahay. And then, tapos makikita ko yung ating alugbati. So sana guys is maging successful po tayo dito. <laughs> Di ba? Successful talaga.
At least palaging may gulay si Kindness, summer man o winter, palagi ako makakain ng alugbati. Ayan. So thank you na rin guys. Pasalamat din tayo sa mga may ano, may mga dumarating po na mga katulad niyan, bagyo, dahil minsan nakakaisip po talaga tayo ng paraan. Okay? Ayan. Tapos paglabas mo ng door at pag-uwi mo, makikita natin guys ang tanim natin, yung progreso niya. O, di ba? <laughs> Okay. So, ayan guys, ang aking mga tinanim po sa mismong loob po ng aking bahay. Ayan. So, thankful talaga tayo guys dahil nga po minsan nakakapag-isip tayo. Yan, may mga lesson learned ba na bawat mga trahedya or ano, meron din pala tayong may isip talaga na paraan. So, ito ay sinubukan ko lamang. At syempre, abangan nyo rin po guys kasi palagi ko itong i-update sa inyo. Yan, kung paano po ako nag-update sa labas ng bahay ng aking mga alugbati, sigurado yan, lalo na sa loob guys ng bahay. <laughs> Kasi nandito na lang siya, palagi ko natatanaw yan. Alright? O, diba? So, ngayon guys, at ito lang po ang mga na-vlog ko po ngayon sa araw na ito. At maraming maraming salamat po sa pagsubaybay niyo po. At sana, at thank you rin po sa mga nagdasal na sana nga po hindi na matuloy o darating pa yung bagyo. So, palagi ko pong binabanggit ito guys, ito yung vlog ko po. Nagpapasalamat po ko sa inyong mga dasal. Yan, thank you talaga sa inyo. Okay? Ayan po. So, excited si Kindness at happy ako. Ayan, so medyo, ano man si Kindness, busy man tayo sa trabaho nito guys, or ano pa man. Pero pag may makita tayong mga tanim sa loob ng bahay, at lalo na pag naging, ano na yung, ano nito, progreso, o, diba? Yung mukha ni Kindness guys, hindi ko na maano, parang excited, diba? Oh, pero sana mabuhay po siya. Okay, maraming maraming salamat po sa inyo lahat guys sa panonood at pag subaybay niyo po sa aking YouTube channel. Bye guys! Domo arigatou gozaimasu!